Ang sauce na pinipilahan at ang sauce na nagbigay ng hanap buhay at tagumpay sa pagpapatapos ng anak sa kolehiyo. Tara na mga ka-entrepreneurs, samahan niyo kaming alamin ang kwento ni Ate Rose sa kanyang tagumpay sa pagnenegosyo.
Tapos yung gustong magnegosyo, try din nila kung anong gusto nilang negosyo. Basta tiwala lang po sa sarili. Unang-una niyan, dasal sa Panginoon, humingi ng tulong. Kasi kahit mangarap tayo, eh, kung hindi naman, wala namang gabay ng Panginoon, wala rin. Yung mga plano natin, hindi din magiging atin. Kailangan talaga eh, kapag kung may plano tayo, hilingin natin din sa Panginoon na gabayan tayo, tulungan tayo. Yan ang pinaka number one.
Sa gitna nga ng bayan ng Solano, kung saan ang bawat kanto ay may kwento at ang bawat timpla ay may sariling kwento ng pagmamahal sa lutong bahay, narito naman si Ate Rose, ang paboritong food vendor na nagbibisikleta para maglako ng kanyang specialty na sauce para sa kwek-kwek, fishball at iba pang street food. Sa loob nga ng 18 years, hindi lang siya nagluluto ng masarap na sauce, kundi pati na rin ang pangarap ng kanyang pamilya. Dahil sa simpleng bisikleta at ang kanyang pagmamahal sa pagluluto, natulungan niya ang mga anak na makapagtapos ng pag-aaral at harapin ang buhay ng may ngiti. Samahan natin siya sa kanyang paglalakbay sa kalsada. Mula sa masarap na usapan ng mga customer hanggang sa kanyang inspiring na kwento, isang kwento ng sipag, pagmamahal sa pamilya, at ang tunay na lasa ng pagiging Pilipino. At hindi nga makukumpleto ang childhood mo kung hindi mo na-experience bumili sa mga street foods na kagaya ng paninda ni Ate Rose. At kung taga Solano ka, dapat natikman mo na ang pinipilahan na sauce ni Ate Rose. At kung hindi mo pa ito natikman, papahuli ka pa ba? Located siya sa Solano Public Market sa tapat ng Super 11 at Willie and Sons. Kaya ano pang inaantay mo, ka-entrepreneurs? Halina't tikman at suportahan natin ang negosyo ni Ate Rose. Alam mo ba, sa bawat tusok mo ng paninda niya, buong pamilya niya ang nabibigyan mo ng pag-asa. Lalo na ang kanyang mga anak na nagsusumikap din makapagtapos ng pag-aaral. Sinong mag-aakala nang dahil sa negosyo na to, napatapos niya ang kanyang mga anak sa pag-aaral?
Hello, Ate Rose, mag-hi ka sa mga viewers.
Hi!
Nabalitaan ko, birthday mo ngayon.
<laughs> Thank you.
Happy birthday! <laughs> Unang katanungan ate, anong birthday wish mo?
Marami, pero
Baka maiyak kaya, gusto mo ba ng tissue?
<laughs>
Imbis na tissue,
marami akong ano lang, itawa ko na lang muna ngayon.
naiyak na si ate. Oo, mamaya na tayo mag-iyakan ate.
Mamaya na lang mag-iyakan pagkatapos ng pagtitinda. <laughs>
Okay, basta good health.
Thank you. Thank you, sir.
Ate Rose, pangalawang katanungan. Ilang taon mo nang negosyo ang pagpipishball at pagkakwek-kwek?
Mga 18 years na yata. Baby pa lang si Angel nun eh. Eh, 20 na.
Mm.
20 na siya ngayon, di ba?
Sa dami ng pwedeng inegosyo ate, bakit fishball at kwek-kwek yung naisip mo?
Ito talaga ang naanuhan ko na kasi dati yung nakabasket na lumpia, pansit, ayan, ukoy. Pero nung may nagbigay na sa akin ng ganito, ayan, inumpisahan ko na hanggang ngayon tuloy-tuloy na. Minsan pagka na-stuck din, parang patay sindi din lang pagka yun, nagkasakit ako, nahihinto, mga buwan ng pagitan o minsan may kulang-kulang isang taon. Tapos pagka kaya na, o ano, balik na naman.
Ayos ate.
Mga 18 years, hindi ko maano, masyadong maano kung
Grabe ate, ang tagal na. Ibig sabihin, napag-aral mo yung mga anak mo. Sa pag...
dito lang din naman kumukuha ng kabubuhay din, bayad ng boarding, kuryente, may dagdag pang wifi.
Wow. Sa mga nagbabalak din na gustong magnegosyo, ano mapapayo mo sa kanila na gustong pasukin ng ganitong negosyo? Kailangan ba masarap ang sauce? Parating nakangiti? Ano mapapayo mo sa kanila?
Ay, oo ah. Number one yan, yung magaling ka makisama sa customer. <laughs> Yun ang una. Tapos yung paggawa mo ng paninda mo, kailangan wag mong tipirin sa ano, ano ba yun? Wag mong tipirin sa ingredients, yung para sumarap ang ano at magustuhan ng customer.
Ayun.
Yun ang pinaka number.
Ano ba pinakasikreto mo ate sa paninda mo? Yung sauce ba? Or yung fishball at kwek-kwek?
Siguro sa sauce, yun naman ang lagi nilang inaano. Yun ang lagi nilang sinasabi.
Iniinom ba ate? Or <laughs> kinukulang? <laughs>
Kinukulang. <laughs>
Magkano naman ang kinikita ng pang-araw-araw na ganitong negosyo? Yung pinakamataas?
Hindi ko maano, hindi ako naglilista. Yan lang, hindi ako nag-a-audit. Basta ano, nakaraos kami, nakabili ng mga pagkain namin, pangbaon sa school, may naitabi ng konti para sa pang-boarding, pangkain.
Oh. Yun.
Importante kasi yun eh. Kasi mahirap mawala ng tirahan at saka ilaw, kuryente. Yan ang pinaka number one.
Correct ka diyan, ate. So, sa madaling salita, natustusan niya yung pang-araw-araw niyo.
Hmm.
Ayan po.
Natutusto na isa naman na okay naman. Pero hindi ako yung bang kagaya ng iba ano tawag nun? Yung inaano nila kung magkano kinikita nila. Wala, basta sa akin na lang. May pambili ng paninda, may pambili ng ang tawag <laughs> mga kailangan sa pamilya. Ah,
Ang habol katanungan ate pala is, ano yung mga pagsubok pala sa ganitong pagnenegosyo mo na sa tingin mo, eh, dapat nilang malagpasan?
marami.
Madali ba? Madali bang magbenta, mag-pedal araw-araw?
Sa umpisa, mahirap, pero pag nasanay ka na, parang enjoy lang sa sarili mo, i-enjoy mo lang lahat. Kahit na may dala-dala kang <laughs> problema, ganun lang yon. Yung problema mo sa bahay, huwag mong dalhin sa paninda mo pagtitinda dito kung saan ka mapunta. Ganun lang, kasi nakakasagabal yan sa buhay.
Oh, tama. Tas ate, naniniwala ka ba na ano, may matumal na araw or hindi?
Ay, oo. Kasi hindi naman lahat ng araw sa'yo. Mayroon din talaga na matumal siya. Pero mayroon din talagang maganda ang bintahan.
So, anong ginagawa mo 'pag matumal?
Wala lang, basta hangga't may bumili.
Smile pa rin?
O, smile pa rin, lalo na sa mga customer mo.
Ayun. Ang galing.
Kailangan talaga number one sa mga customer.
Kasi kung lugi ka na, nakatipid pa ang smile,
Oo, malungkot ka pa, wala, madadagdagan lang ang sakit sa.
lalayo lalo sila, 'no? <chuckles>
Kaya yun ang pag sabihin ng ibang nagtitinda, ang tumal, ang tumal. Sabi ko, wag mong sabihin, maagang pa mamaya bibinta pa. Yun lang ang sinasabi ko. Hindi ko sinasabing matumal. Pag sabihin nila na, pag talagang alam ko na ang araw na medyo matumal, hindi ko na sinasabi yun. Sinasaisip ko na lang. Kasi, pag Matumal lang, sasabihin mo, pag lalo na. Sabihin, mamaya babawi ako. Ganun na lang. Ay, napapansin ko rin, baka mamaya-maya, nandiyan na lahat ng mga customer.
Napakaganda. Mamaya taob na yung ano, yung lutuan.
Eh, taob na ang ano, taob na yung aking lagyanan.
Oo, pati sauce na nabuhos na.
Pati so, taob na rin, o hinihigop na rin nila.
<laughs> May butas pala.
<laughs> May butas na yung.
Sobrang sarap kasi ate ng sauce mo. Ayan.
Thank you, sir.
Sige Ate Rose, mamaya babalik kami no ni Hazel.
Sige po.
At meron daw siyang paregalo sa'yo.
Ala, ano kaya yun? <laughs> House in lot. <laughs> House in lot package, sir.
Ayan.
Sana all, no?
Salamat ate at na marami ka na-inspire. Anong mga huling mensahe mo dun sa mga viewers natin na gustong mahilig sa pagkain at mga gusto din magbalak magnegosyo?
Ah, itry lang po nila dito kung gusto nilang bumili. Tapos yung gustong magnegosyo, try din nila kung anong gusto nilang negosyo. Basta tiwala lang po sa sarili. Ah, unang-una niyan, dasal sa Panginoon, humingi ng tulong sa.
Correct ka dyan ate. The best talaga yan.
Yan ang pinaka number one. Kasi kahit mangarap tayo, eh kung hindi naman, wala namang gabay ng Panginoon, wala rin. Yung mga plano natin, hindi din magiging atin. Kailangan talaga eh, kapag kung may plano tayo, hilingin natin din sa Panginoon na gabayan tayo, tulungan tayo. Yan ang pinaka number one. Ilan, ma'am? Happy birthday to you. Happy birthday. Grabe siya, oh. Happy birthday, happy birthday. Kala ko, ano? Happy birthday. Tita Rose. Na ano, nawawala ko sa sarili ko.
Happy birthday to you.
Ay, thank you, Tita. To you. Happy birthday, happy birthday. Birthday niya. Happy birthday to you.
Oh, may regalo si Mama J.
Dahil dyan, regalo.
Oh, fishball pa rin.
Oh, meron ka ng fish ball.
Kabuhayan showcase.
Oh. Meron kang mantika. May hotdog.
Oo nga, nagulat ako.
May fish ball.
Oo nga, ala.
Meatball. Happy birthday, Ate Rose.
Ay, thank you.
Ano naman ito? House and lot? Hi! Hi! Thank you po. Thank you. Thank you, madam. Hala, ang dami na nito. Ang hirap mo na himik. Ha? Hindi ako iyak kasi hindi ko sasayangin ang luha ko.
Muli, happy birthday, Ate Rose! Isa kang ulirang ina na kayang magsakripisyo para sa pamilya. Talaga namang hahangaan mo ang kasipagan ni Ate Rose. Isa kang inspirasyon sa aming lahat. Maraming salamat sa halimbawa mo na patuloy na pumapadyak sa buhay at pasulong na humaharap kagaya ng iyong katuwang na bisikleta. Abante lang, walang paatras. Aming babaunin ang pagiging growth mindset mo, Ate Rose. Sa anumang pagsubok na dumating sa iyong buhay, nagtitiwala ka pa rin sa itaas.